<laughs> Ayun na naman.
Ayun yun.
Oh, yan na naman, uy. Uy, oh, kuray ka, uy. Dala na, uy. Uy.
Nadali.
Ay, laki. Laki.
Ah.
Ano, ayun.
Pinapatalon pa, pinapatalon.
<laughs> Iyawan mo na, kuya. Iyawan mo na, baka mamaya man. <laughs>
Wala, wala.
May bangka, oh. Oh, Noy!
Oh!
Noy! Noy! Oh, yan na naman, amigo. Anak ko na naman. Ala ka.
Oh, laki, laki.
Ala.
Oo.
Ay, ala ka. Ang laki ka, Choy. Grabe, laki, laki. Uy, grabe, laki.
Dahan.
Wow! Champion sa amigo, Plapla.
Kampiyon, amigo!
Plapla. Oh.
Ah! Yun o!
Mm, yan na naman, uy.
Yun o yun!
Ala.
Ala!
Ala.
Eh!
Yan na naman. <laughs> Ayun mga toy, nakita na sa video. <laughs> Ganda na naman mga toy.
Ganda ng kagat.
Ano ko na ito mga toy, pang ano ko to? Lima, ay pang apat. Yan, ganda ng huli ko mga toy.
Apat na yan.
Siyempre kasama rin si Amigo, katoy Amigo, si Manoy.
Shout out, amigo. Ayan, si Manoy.
Tapos si Boboy Vlog.
Si Buboy.
May, may nakatayo na dyan, Noy. <laughs> Siyempre si Boss Press.
Ayan, nandun sa dulo, si Tisoy.
Press, good morning. <laughs> Boss Nelson.
Shout out!
Kamurada T V, Noy.
Shout out mga kachoy.
Ayun, good morning, no.
Ayos, ayos.
Ayan na. Mag-start na tayo mga toy. Grabe. Di natin na-videoan tong huli ko mga toy.
Grabing kagatan dito.
Ayan, balik. Balik, ano tayo? Wonder Ilog. Oh, pang-apat ko na mga toy. Oh.
Ayan na.
So, ayun, di na-videoan tong ano.
Yung malaki ano.
Ayun, malaki oh. Pang-ihaw na daw to.
Pang-ihaw na yan.
Ayun.
Mamaya, kagatan na kasi. Pabalik na yung ano eh.
<laughs> Wow!
Tubig.
Yan na naman si Pes.
Nakakayang yangat.
<laughs> Iangat mo na, Pres.
Nahiya ako! Ayoko!
<laughs> Iangat mo na, Pres.
Nakakaya!
<laughs> Ayan mga toy, no? Samahan nyo kami toy para swertihin tayo ulit dito sa Wonder Ilog, Angono Rizal.
Swerte, swerte.
Grabe huli ni Kabiwas daw kahapon ha. Tsaka ni Boss Joel ha.
Dami nga. Dami nga.
Yan, nandyan sila ngayon mga toy sa dulo. Sila Boss Joel, mga Team Tisoy Anglers.
Tisoy Angler, shout out mga amigo.
Mga amigo, amiga. Ayan. Yan na naman.
Mm.
Mm, mm, sige.
Mm.
Sige.
Sarap pa.
Mm, yan na naman oh. Dakula na naman oh. <laughs> Dakula na naman. <laughs> Mga toy, oh.
Ginagawa mo.
<laughs> Amigo. Oh, kamurata. <laughs> Dakula mo ga. May pangyaw na kita. Mm. Masiram talaga inanoy.
Masiram talaga, masiram. Ayos oh.
<laughs> Grabe, uwi na.
<laughs>
Thank you, Lord. Mahigit.
Naanod pa nga eh.
Na nagpakunti oh. Oh. Yan, dapat ganyan. Dapat naka ano lang, fix kasi mapapalo tayo ni amigo amiga.
Mm. Mumigo pa yung mumigo.
<laughs> Uy, Boss Press!
Ayun nga ako!
Uy, laki!
Maliit!
Ah, grabe pulahan! Pulahan manoy! Pulahan! Uy! <laughs> Pulahan si Press.
Ayos ah. Meron na.
Kaya pa dala ihawin.
Ayan, ayan ang iawin natin.
Pang-ihaw yan, pang-ihaw.
Oo, ito na, ito.
<laughs> Uy! Uy, laki, laki, laki rin dun sa kabila. Oh! Oh! Jackpot!
Pat.
Ano kayo dito?
Wee! Ang laki oh, tayo.
Dito!
Ano? Dakula ang yan oy.
Salvage.
Una, ah, talagang maisura.
Ah, salvage yung buntot.
Maisura talaga no, nasa limits pa. Kasi ay yun pala yun. Yan pala yan si Buboy Vlog.
Si Buloy.
Arayo man si Ngaranay, Buboy Vlog tsaka si Jaime.
Ang layo, ano?
Oo.
Taga Cebu eh.
Taga Cebu yan.
<laughs> Ayun, na-meet natin. Katulo ito! Uy, grabe!
Video, video.
Oh, grabe to sa katuyo dito.
Ito, ito si amigo. Oh. Oh.
Grabe talaga itong mga taga-Caloocan. <laughs> Malupit malupit pala to, mga sanay sa bangus.
Malapit. Sige,
<laughs> Tayo, huli tayo. Seryoso. Maka, ano, bu, semi-bottom, no? Semi-bottom talaga. Yung sit up talagang ano siya.
Nihila na isaw.
May isa na naman.
Ito sa'yo, ano? Murata, ano? Nihila na, oh.
Ayan na. No.
Gina.
Uy, Gian.
Oh.
Wala na naman.
Ito na naman. Uy, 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 uy.
Ayan na naman.
Uy, ano naman? Ano naman?
Oh.
Ano naman? Uy, nangingisay. Oh, nangingisay.
May isa.
<laughs> Pwede na to.
May epilepsy.
Oh. <laughs> Pwede na to. Good size na to, no?
Nangingisi oh.
Nangingisay. Grabe talaga to. Kagatan na talaga. Lahat andito na mga to eh. Init, kagat ng lamok.
<laughs> Lahat na na.
Lahat na. Ayun, oh. Oh, grabe talaga.
Uy.
Harvest na si Kachoy.
Harvest.
Taw-taw lang sa kalam.
Tao, tao lang talaga.
Taw-taw lang sa kalam.
Ganda. Eh, ano mo lang, sayang din namang oras eh. Sa akin nga, nilagay ko itong maliit ko mga to eh. Eh, kaso walang kumagat sa ano. Puro doon sila sa dulo eh. Sa gitna eh. Oo, oo, oo.
Oh, yun oh.
Mm, yan na naman.
Yun, mamaw!
Taw-taw din ang sakla. Rico, Rico. Ala, laki to, to Kachoy. Laki to. Oh, Kachoy, oh.
Baluktot eh.
Grabe.
Baluktot na.
Ay, ano kaya ito? Hito to. Hito to, Kachoy.
Ha?
Hito to.
Ito.
Oh, laki. Laki to, Kachoy.
Ay, may pang-ihaw na yan.
Ang laki, ano to? Ay, hito nga, Kachoy.
Ay, ito nga, ito, ito.
Ang laki, paano kaya ito?
Ayun oh.
Ang laki.
Hilahin mo, amigo doon.
Kachoy, hito.
Laki.
Kachoy, ang laki.
Ah, ah, hawakan ko yan.
Uy, laki!
Hawak, hawak mo ko.
Ano, ikaw na, no?
Hawak. Oh, kunin, kunin mo yung ano.
Banda dyan, banda dyan.
Ito, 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 ito.
Grabe, ang laki mo, Kachoy.
Ingat ang tansi. Abutin mo.
Teka lang, teka lang.
Ay, laki nga.
Dito, no, dito, no.
<laughs> Yun.
Ay, mabalos no.
Nadali ni Katsoy.
Lord, bigay mo na sa akin to, Lord.
<laughs> Laki.
Oh, baka sumabit.
Lord, bigay mo na.
Ayun oh.
Lord!
Yeah!
Ayun.
<laughs> Grabe oh.
Abi.
No, may pangiyaw na tayo. <laughs> Ito na, request na to. Thank you, Lord.
Laki ay ito na.
Ayun na, ito na nga.
<laughs> Oh, no.
Laki oh.
Ay, grabe talaga. Nag-ano tayo ng pangiyaw, nakadali tayo.
Ayos.
<laughs> No, ang laki oh.
Yun oh.
Grabe.
Video, video.
Ay, thank you talaga. Ah, sabi ko na nga.
Uy.
Ay.
Sakala mo si amigo rin oh.
Lapad oh.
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 Ayun, dun pa.
Dali ah. Pwede na.
Ah, laki rin oh. Oh, makati oh. Oh. <laughs> Si kasi ano, James. Hala.
Naputol amigo isang ta ano oh. Nakagat yung isa.
Ay, naputol na yung isa no.
Putol. Ah, ihaw talaga.
Ihawin na natin to. Sigurado ang laki oh.
Magaling si Miko magsiga dyan.
<laughs>
<laughs>
Ah, thank you talaga. Grabe no oh.
Laki oh.
May baon pa namang ano yan, loading.
Ayan, ang tabi, nilunok talaga.
Ito.
Salamat noy, amigo.
Oh.
Ayan talaga.
Ayan, ayan, meron palang pangtusok nito.
Hmm.
Oh, pato.
<laughs> Sakto-sakto, may pangtusok na pag-ihaw.
Sakto, matik. Matik.
Oh, ihaw na yan.
Ihaw na yan.
<laughs> Okay.
Oh, ah. Asin na lang, asin.
Ah, may asin ka rin dala?
Oo.
Aba, talaga.
Dapat dito ah. Baka may suka pa yan.
<laughs> May dala ka lang ang empty, may asin pa.
Ay, may, may tuyo pa nga amigo eh.
Pag uh, pinagtagandaan ah.
Talagang naman, wala, hindi ka naka-prepared.
May tuyo pa yan. <laughs>
<laughs>
Boy Scout ah.
Eh, amigo, may tuyo pa yan oh.
Pasensya na kayo, hindi siya prepared.
Wala. Hindi siya prepared.
Ba?
Ang iniba na amigo, makakawal sa ng dito eh.
Dalag naman, oy.
Dalag nga eh.
Para masiram talaga ang pulutan. Grabe, tumba talaga, oh. Oh, oh, gano'n, oh. Oh, no, oh, no,
Oh, yun.
Ayun oh.
ah, grabe, ala.
<laughs>
Ay, ito na naman, oy, oh. Bakit ganito may isda mga tito di gumagalaw? Oh. <laughs> Ala ka.
Nasaktan.
Nasaktan siguro siya, ano. Oh, ay, hindi gumalaw, napuruan lang. Hindi na to siguro. Pag pumasok ka, akin ka. Ay, hindi pumasok to.
Tinaktan eh.
Inaanod lang pala. <laughs> Yan oh. Oh, oh, oh.
Wow!
Oh, yan na naman. Ay, <laughs> kawala na naman.
Ay, wala na naman.
Grabe talaga. Ay, naku.
Ilang beses na yan.
Ilan nakarami na akong kawala, no? Hirap talaga pagka sinibutom, di mo na ano kung hinahatak na eh.
Hindi, baka walang taga.
Bagay katabi to si ano eh.
<laughs> Siska.
Si Oscar.
<laughs>
Masaya eh, masayahin.
Saya.
Masayahin eh.
Oh, dali mga ito.
Kaya bagay magsa magdikit eh.
<laughs>
Yo, pison.
Yun.
Oh, yan na naman, oh. Oh, gondo.
Yun.
Oh, yan na naman, oh. Oh, no!
Yun oh.
Oh.
Oh, oh, oh.
No, ito na naman, no!
Dito
Oh, baka
No!
na naman.
Ito na naman to.
ito na naman.
Oh,
Ah, hindi.
Uy, laki, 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 laki.
grabe, laki, laki. Oh, laki, laki.
<laughs> Laki-laki.
Dapat daanin pala ito sa saya eh.
Grabe mga tayo. <laughs> Kailangan kasi mag-enjoy.
Kailangan ganun ka rin, huwag kang magsiseryoso.
Oh, pag hindi seryoso para dadawian ka. <laughs>
Ah, huwag magsiseryoso.
Kasi nawawala sa concentrate. <laughs> Nakarami na tayo mga tayo.
Huwag kang magsiseryoso.
Oo.
Oh, dapat hindi ka choy.
<laughs> Bro, dami na. May pangihaw pa oh.
Kahit wala kang huli, basta katabi mo si Katchoy, okay na.
<laughs> Wala, yan na naman oh.
Amigo, ayun na naman.
Saan na ba?
<laughs> Dito pulahan na naman oh. Tira eh. Oh, di ba pre, sabi ko sa iyo, huli na yun eh.
Eh,
Oh, ano yan hito? Ay, grabe. Ah! Ah, laki ng ulo. Oh. Oy, yan mo na, baka makawala.
Wow!
<laughs> Grabe to si Pres talaga. Woo! Grabe itong dawi sa atin, pinagpala tayo.
Lulun.
Anong ano to? Kubol number two. <laughs> Galing talaga yung mga ganda mga spot namin mga to, oh. Inawan kasi namin. Oh, doon din sa kabila. Lo. Uy, taw-taw rin gamit pala ni Idol doon. <laughs>
Magulo dyan.
Bumaliktad na mga to yung tubig na pupuno na sa dulo.
Oh, umaapaw sa dulo.
Ay,
Ah!
ay talaga.
Saan ka pa?
Saan nga? Ayan, epekto ng nakakagat ng lamok eh. <laughs> Daming lamok.
Side effect ng kagat.
<laughs>
Side effect yan, ng kagat ng lamok.
Sabi, sabi ko sa'yo, Pres, eh, tumabi ka lang sa akin, mawawala lahat ng mga bro natin eh.
Ewan ko lang lamok dito.
Oo nga eh.
<laughs> Mga
Ah, wala problema ko eh.
<laughs>
Makakalimutan mo yung tsinelas.
wag wala ka.
Huwag mo na paalala yun.
Wag, wag, wag lang magkukuha ng tsinelas. Sino bad lang nawala?
Ang inang gago na yun.
<laughs> Sino kaya?
Putay na yan.
Hindi gawain ng anglers yun.
Hindi, hindi gawain yun.
Amigo siya na to. Uh, yan na naman amigo. Dakula na naman. Ang laki.
Oh, laki, laki.
Ang laki.
Oo.
Ang laki. Uy, grabe talaga amiga. <laughs> Oh, lapad mga to eh.
Lapad oh.
Mm.
Kay amigo talaga yun eh.
Six fingers.
five point one. <laughs> five point two.
Kay amigo yan eh.
Kaya amigo talaga to eh.
Nagluluto eh.
Siya nagluluto eh.
Kaya amigo talaga yan.
Ah, nagluluto eh. Hindi,
Parehas lang, parehas malaki.
Ay, dako.
Wala na, huli pain ko na ito eh.
Ang lalaki. Oh.
hindi na umalis yung water lily doon.
Grabe, oh, lalaki oh. Uy, wala pa. Bakit? Butas?
Hindi, yung ulo.
Nako, iangat mo.
Ano yun?
Yung ulo.
Hindi mo na i-shoot.
Butas?
Yung ulo.
<laughs> Ay, ulo.
Bukas ba? Ano yung ulo?
Hindi, di siya lumalok, di siya lumulok eh.
Dito, masigurado may butas ulo dito. <laughs>
Grabe no.
Oh, nakakakalawa pa.
Oh!
Uy, pa, isa pa. Jesus, galaki na nga eh.
Amigo, ano yung ulo mo nadala?
Malaki na. Sige na, sige na.
Yung ano niya, yung
Dalawa pa.
Uy, grabe ay, dakula man. Kuha na muna para di magsabod-sabod. Yan mga to yung hinihaw ni amigo. Oh, di ba? Kasi grabe ang haba. Lagpas ng plato. Oh, kain na po tayo, kain na. Uy, may kulay yun oh. May kulay oh. <laughs> Ayan oh. Ang salarin, Kachoy James. <laughs> Oh, ay, laki na doy.
Ang laki niyan, yoy! Ang laki niyan!
Doy, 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 doy. Wow!
Wow!
Champion sa amigo, pla pla.
Kampiyon, amigo!
Woo, pla pla.
Tangin na!
Oh, sakto, pa-welcome sa inyo, Kachoy.
Wala, Kachoy!
Ihaw na yan.
Oh, pa-welcome sa iyo, pa-welcome sa iyo.
Pabe! Woohoo! Buenas!
Uy. Oh. Binoy. Oh, dakula.
Ano?
Ay, yun pa. Yun pa, isa pa.
Ayun pa, pa!
Oh, yun pa. Yun pa, oh. Oh, pagata na.
Kagata na.
Ayun pa!
Oh.
Putang na, puro dito kagat!
<laughs> Puro dito kagat. <laughs> Oh, Joel.
Oh, mga fishing, andito na ako. Kasama ko ulit si Kachoy.
Ay, oh, harvest na oh, laki oh.
Oh, laki ah.
Oh, di ba?
Kaya lang kasi, tumutuloy pa kami ng ano, tubig eh.
<laughs>
May mga kasama rin ako eh.
Yeah.
Paano?
Grabe.
Mukhang naggagatas na kayo dyan ah.
Ayan, ayan, James, kahit may dumalakad na ano, oh, oh, kahit may bangka, oh. Oh, Noy!
Yun! Uy, uy!
Noy! Noy! Dala ko! <laughs> Oh, si grabe lalapad daw. Ganda ng dawi. Oh, no! Darakula no. <laughs> Grabe, tournament, parang tournament ah. Paano na, palaki yan oh ya.
Palaki yan ah.
Palaki. <laughs> Grabe, ang dami na yun. Umatoy, oh, grabe to. Oh.
Grabe talaga. Oh.
Darakula.
Nakakura.
Sige, tingnan mo.
<laughs> Darakula.
May as, may as.
Uh, yan oh, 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 hala ka.
Oh, may as.
Ito, huli, mga kasi. Ah, ah, ano to, ano to, ano to?
May tilapia ano yan, Migo? Ano yan?
Tilapia, may ahas pang huli.
Hala ka. Ala, ah, ala ka, ano ka, ano to?
Migo, ano yan? Ano yan, Migo?
Ay, asoy!
Oh.
<laughs> Kumagat.
Nasabitan lang, Migo.
Anong ahas yan?
Hindi, nasabitan.
Ala, ba't may ahas?
Kumagat.
Ha?
Kumagat na. Uy! <laughs> May ahas, Noy!
Hindi naman mga agat dito.
Di ba yan?
Oo.
Nangagat yan, Noy. May place ako.
Oo. Eh, place mo, tagal mo. Oh, Migo.
Oh.
Oh, ha.
<laughs> Oh, kay taas, napakagat.
Migo.
Okay, press na naman, oh.
Oh, laki ah.
Oh, <laughs> laki, oh.
Sulit na sulit doon, oy. <laughs> Grabe talaga dito kagatan.
Oh, ito rin siya, oh.
Ha?
Uy, yun lang.
Ayan yan kanina siguro nakawala.
Baka yan.
Tingnan mo, baka may sima na putol.
<laughs> Oh, di ba? Katoy James lang sa kalam. Ay, alak ka! Ang laki ka, choy. Grabe, laki, laki, laki. Uy, grabe, laki. Oh.
Ulahan!
<laughs> Ang laki no. Patingin na dito kasi. Oh, pare, galing.
Ah. Antay lang nito.
<laughs> Antay lang. La.
Huwag tayong maiinip.
Grabe ka, dako-dako man to, aw. <laughs> Kaya mo na ng ano, init.
Hanggat nasa U P Pag-asa.
<laughs> Yupi pag-asa. Ayan na, ayan na, ayan na. Man, sana yun. Hmm. Grabe lalim na ng sit up na yan. Di pa rin na.
Talaga umuhuli pa rin.
Oh, grabe lalim niya sa akin din.
Lalim na ng setup ko eh.
Malalim na oh. Maanda.
O sadyang ma maano sa ilalim.
Amigo, isa mo.
Maanda.
Hinila na, hinila na.
Ayan na na.
Uy, kitik na naman.
Gitik na naman. Gitik na naman. Oh, gitik.
Oh, ang lapad.
<laughs> Oh. Woohoo. Yun, amigo, amiga. <laughs> Grabe, mga tayo, ganda ng size oh.
Kahit pa isa-isa.
<laughs> Grabe oh. Ah. Lunok.
Dali na naman.
Huli na naman. Ah, lanoy, huli. Huli na naman si Manoy.
Size pa rin.
Hmm. Good size naman.
Dalag.
Hindi dalag yun, mukhang yung ano.
Janitor?
Hindi yung isa, yung mga kapalikiliskis.
Mga dalawang kilo yun.
Ah, yung night fish. Sayang yun. Is dami nakawala nga sa akin eh.
Puro ng dami na nakawala rito ah.
Dami rin na nakawala kay ano. Kinuno. Ah, sana all.
Sana all.
Sana all. Uy, kinikilig din si Madam.
Hindi, apat.
Tinatakbo na. Biray na biray.
Ilay na.
Biray na biray. Oh, tuwara. Oh, dinamay pa. Oh, tuwara, gitik.
Walay.
Gitik yan, doy.
Oh.
Oh, ay, ay, ano yan?
Yun oh.
Ano pa
Ano,
Baka makawala.
tayo?
ano, ay, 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 laki.
Naku!
Laki.
Naku!
Ano, ay, <laughs>
Naku! Naku!
Pinapatalon pa, pinapatalon.
iyawan mo na, kuya. Iyawan mo na, baka mamaya man. <laughs>
Oh, wala.
Ay, grabe ang tama, oh.
Dali na naman.
Uy, si Murata rin, oh.
Oh.
Sumabay, ay, si Manoy. Nini, si Manoy.
Ay, Manoy.
Oh. Si Manoy.
Uy, ala ka, pula rin. Grabe talaga kagatan, oy.
Lapat.
Uy, kagatan na.
Dapat.
<laughs> Yan, oh, grabe, lalapad talaga sa kanila. Sana all na talang.
Sana all.
Ayun na naman.
Ayun oh.
Uy, yan na naman, uy.
Yun oh, yun oh.
Nuy, oh, buray ka, nuy. Dala na, nuy. Nuy.
Sinadali.
<laughs> Nadali pati yung floater mo, nuy.
Bumalik pa.
Tagalog mo pero ina ko eh.
Lo, sunod-sunod
Oh, ayun
Oh, talaga.
Sunod na
talaga.
na si ano.
amigo.
Lo.
Nahabol na si amigo.
Oh. Ala, ito na ata yung simula ng ano, doy.
Habol na ako. Habol na ako niyan.
Simula ng wakas.
Nagalit na si Migo. Simula ng wakas.
<laughs> Pauna-una lang pala ka, ha? Mm, yan na, sunod-sunod na.
Simu simula, nagsisimula pa lang din na.
Kakalagay lang. Itinakbo.
Kakalagay lang din na.
Papauna lang amigo.
Sabi, laki na naman na yun. Akala ko, akala ko sumabit.
Camera amigo.
Akala ko nga eh.
<laughs> Ang laki oh.
Akala ko nga sumabit. Huli pala.
Ano, dukula ba na?
Dakula oh.
Hmm.
Ginojok-jok lang tayo niyan.
Ang laki no eh. Ayos na.
Taba.
Ginojok lang tayo ni Miko.
Uy, <laughs> muntik pang banner, madala yung ano ko. Oh, grabe, laki.
Laki, laki.
Laki, laki.
Ito, six fingers.
<laughs> Muntik pang madala yung pamiwas ko.
Lumipat yan.
<laughs> Ay, naku. Naku, kung medyo ano ah. Buti lang, mabigat-bigat yung tao ko. <laughs>
Dito sa akin, madalang ah.
Muntik pang man. Basta kakapalit ng ano, bulats.
Oo, agat-agat.
Minumukbang kagad nila. Parang sinasalo. Yan na naman. Wow, maingay na din sa kabila.
Oo, oh, di nagpapatalo yung kabila ba?
Di nagpapatalo sa kabila. <laughs> Ah, may hito daw.
Ito, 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 malaki.
Kakahuli ko lang ng hito. Eh, uli dyan. Ayaw magpahuli talaga.
You know.
Hmm, yan na. Gitik.
Ito rin!
Ala, hito rin.
Oh, yun eh.
Malaki.
Oh, okay, lapad.
Uh, ay, oh. Laki niyo.
Oh.
Oh, hito oh. Sabi mo wala. <laughs> Si James talaga to sa akin mo eh. Hito.
Sabi mo, wala.
Hito naman. Lapad yan. Tilapia yan.
Yun oh, yun oh. Ito pa.
Ayan pa oh.
Wala.
Wala. Nakawala. Grabe, kagatan na talaga mga to eh.
Kagata na.
Grabe, kagatan na.
Dali na naman.
Dali na naman. Alakoy! Naku.
Kagata na oh.
Nahihilo na yung mga nanonood sa akin. <laughs> Papalipat kaliwat kanan na yung kagatan mga toy. Ah, kaliwat kanan pamagat ko rito. <laughs> Tama toy, kaliwat kanan yung title natin ha.
Kanan.
<laughs> Kaliwat kanan gibitan. Yan, sa Wonder Ilog. Ayan na naman, oh. No.
Ayan na naman oh.
Noy! Yan na naman, oy!
Naghahangin na kasi.
Basta umangin-angin konti, oh.
Oo.
Dumudumo. Ayan na naman. Uy, uy.
Ayan na lang.
Ano ko?
Hindi rin.
Hindi. <laughs> May kontra, may kontra.
<laughs> May kontra, may kontra. Ayan na naman, oh. Oh, yan na naman!
Oh, yun oh. Oh. Oh.
Uy, dakula naman!
Nakula oh.
Lako. <laughs> Hindi rin daw.
<laughs>
May buzzer dito katabi ko.
Oscar muna, Oscar.
Di ba nga napupost, may buzzer na pre.
<laughs> Oscar! Ay, Magandang mga taba pati mga tayo. Naagad ako ah. Dito kaya muna sa ano, cooler mga tayo ito. <laughs> Ang pinakamalaki ay na, naganti ang kadoy. Naganti hanggang sa malaki kanina doon. Oo.
Malaki din, no?
Oo, nakamalaki rin si ano, Kamuratal mga toy. Napakahaba ng video natin. <laughs> I-update ko na lang kayo mga toy mamaya sa huli namin. <laughs> Napakahaba na ng video natin. Yan yung mga kasama rin dito sa ano, sa kubol number one.
Ginagawa mo.
<laughs> Si Amigo, Katay Amigo.
Shout out, amigo.
Tapos Katay James, Katay James yun. Tapos Katay Clinton, dito lolo.
Oh, dali na naman. Dali na naman, oh.
Tapos andun, sa doon, punta na talaga mga tayo.
Pero mga good size.
<laughs> Sa ano dulo, mga Tisoy Anglers, tapos mga Angono Anglers din yan, mga pinangunan nata yan.
Pasig Anglers.
No? Pasig, mga mga taga Pasig din. Yun, taga Pasig.
Pasig, kayo
Tapos si Press Nelson yan.
Shout out!
Press.
Tapos si Kamurata T V, yun.
Oh, shout out mga kachoy.
Harvest na, harvest ano? Harvest.
Harvest na.
Wow.
Amigo.
Okay. Update namin kayo mamaya mate sa huli namin. Sana maka-update pa tayo ng ano, update ng huli, no?
Yung dancing worm.
Ah, ito pala, pakita natin yung latest na ano, huli chick.
Amigo.
Huli chick tayo. Ayan, oh. Ang dami mga tayo. Uh, oh. <laughs> Mga tayo, dami na yan. Nalapad pati. Yun. So, dyan lang muna kayo mga tayo, no? Wonder Ilog lang ito mga tayo sa, sa ano, ah, dulo ng spot.
A few moments later.
Ayan mga tayo, huli natin. Ibigay natin sa kanila yan. Yan, huli. Hati-hati na sila dyan. Okay, okay. Tapos ito yung akin mga tayo. <laughs> Grabe, oh, pinili ko lang.
Ilang piraso ba ito?
<laughs> Thank you mga tayo. Mang araw noy.
Ha?
Ito ang rakop mo.
Amot baga, amigo.
Uy, ayos na noy.
Hindi naman, amigo.
<laughs> Idol.
Kaya marami yan, oh.
Harvest ba?
Oh, ante.
Ay, ayos na patingin. Ayun, ay, lalapad din. Ganyan din size dito sa amin. Ah, na yun, lalaki na eh.
Lalaki nga, oh.
Yay!
<laughs> Ingat, ingat mga katoy.
Yay!
Ito kaya no.
Ah!
Saan sa'yo no? Katoy James, ito yan? Ang hindi maubos-ubos yung laki oh.
Yay!
Yellow, marami, oh.
Ayan, ay, malaki rin oh. Oh, nakauwi siyang malaking oh, nakadalawa siyang ano. Ah, six point one. <laughs>
Limang piraso din to.
Thank you. Thank you, kuya.
Ingat, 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 ay.
Ayun, oy, dami rin pala, pwede na.
Pwede na.
Oo. Ang dami oh. Oh, pwede na, malalapad din ko yan.
Hmm.
Ayos na. Okay. Babagsak na siguro yun, oy.
Uwi ka na, Kachoy.
Oo.
Ano, oh.
Oh, tara na kasi. Oh, yung isda mo pati. Yung mga tayo.
Wala ka bang cooler?
Nag-uwian na rin yung mga natin. Nagligpit na kasi ulan na. Ayan, oh.
Pagka meron, puntahan mo si Kalachi.
Labos Jewel, andun pa, oh, iba. Habol pa, oh, may dalag pa. <laughs> Talaga naman.
Oy.
Ay, so, amigo.
Sorry nyo sa bahay.
Yan oh, sponsor. <laughs> Kuha na noy. Oh, may babol pa. Dito lang talaga yan mga toy.
Ibang klase talaga si Idol Joel.
Kaligpit na tayo pati, uwi tayo. Andun pa sila, sila Boss Joel oh. Harvest na rin si Boss Joel oh.
Si, ah, si, si Lito nakakuha.
Mamaya pa yan siguro, maaga pa eh.
Puta kanina.
Kachoy, Lito, patingin nga ano ano. Dami ito mga toy, ilalapad dito. Nakadali pa siya ng ano, patingin sa'yo. Patingin? Patingin. Meron na, meron. Lalapad oh, grabe. <laughs> Ay, ay, mga bugay pa, buhay pa yan oh. Nakadalag ka pa dyan?
Kadalag
Kachoy! Ano, shout out, shout out. Ano, kumusta? Nakadali? Harvest din? Ayan, oh, mga kating natin.
Ito lang din, Kachoy.
Ayan, kasi Joel. Ah! Ikaw pala na nakadali kanina? Na, grabe oh. Puno yung ano. twenty-two kilo, ay twenty-two <laughs> liters. <laughs> Dos, fifteen lang pala. Lagpas kalahati ah.
Ay, ng twenty-four.
Boss Joel, naka-harvest din? Ah, uh, yun, okay sa. Dami rin. Ay, grabe naman. Marami, mas marami pa yung sayo kaysa sa akin. Yan, oh, ayos. Thank you. Oh, yun, laki ng hito. Ganyan rin kalaki yung hito ko.
Tignan mo, buntis yan, oh.
Oh, yun oh. Maano ka pa?
Buntis.
Grabe, ang laki. Panalo. Sarap yung gataan ka to eh. Sige, sige. Ito, ang laki. Mas malaki dun sa ano ko. Nahuli ko, mas malaki yun sa kanilang. Oo, oh, hito. Ayan, sige to eh. Hmm. Ang laki.
Sir Joel ako ulit.
Hindi, kasama ang mga taga ano.
Ha?
Tisoy Anglers.